So yun na, nag-drop by muna ako dito sa shop dito sa may Iriga City ano, para bumili ng adapter. Yun. Magkano po to?
Ah, quinse lang yan, oy.
quinse po. Wait lang po. twenty. Tumaas ah. <laughs> Dali. Huh, init. Parang init na yan eh. Init na init. Kuya, pwede makiram ng tea. Ayaw pa rin. Kaya hindi natin na mapasok yung ano. Ayaw pumasok. Ayaw pumasok. Ba't kaya yan?
Eh, maliit, maliit naman kasi yata itong ano.
Yung maliit kasi hindi na kasya.
Hindi talaga mapasok to. Bakit? Baliktad. Left thread to eh.
Ayun, pinagtulong-tulungan na. <laughs> Yun oh. <laughs> Yes. Kuya lang pala makakadali. Panis yung cobra mo, hindi pa nag-e-epekto yung cobra. <laughs> Hindi mo kasi naubos. <laughs>
Wala, may silaw.
Kaya ito, ito, ito.
Nagkakalkal ng silaw. Inubos so trenta isang sako. Kinalkal. Hindi, magkano ba uwa? Ako ba ngayon mo, pumunta sa
May salpak na yung ating side mirror.
So, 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 primero, yung sa sako kuntana, ako ako. Dire, nakalim nga ni Gra, ni Ora. Hindi talaga niya ito na.
Kaya magkano po yun?
Pwede lang, oy.
Ano po?
Pwede lang.
Salamat po. <clears throat> So yun na, natapos na yung ating side mirror ano. Ayun, maya maya mag-intro tayo.
Okay na, Noy.
Yeah. Kuya, pangalan mo kuya? Shoutout sa vlog. Ano pangalan mo? Kenneth, shoutout kay Kuya Kenneth. Eh, kuya, ano pangalan mo? Ah, shoutout kay Kuya Francis. And ikaw po. Ismael, so bigyan ko yung sticker ko. Ayan. Sige, isa kayo. Ayan. Kuya.
Salamat ah. Salamat sa tulong. <laughs> So yan, ayos natin yung side mirror natin. And let's go. Let's go. Grabe init. Ayun, na-intron tayo ng aberya. Kasi kanina inaayos ko itong side mirror. Ah, actually nagpalit ako kasi ito ng lever dito sa rear brake at sa front brake ko. So actually binutas ko na yung kaha ng aking motor ano. So ay maraming maraming salamat kila kuya na tumulong sa akin na pagkabit nitong adapter dito sa side mirror. So yun nga, uh, for today's vlog is pupunta tayo ngayon sa uh, Naga City para ihatid itong mga jacket na uh, aking ipapa-imprenta na pinadala sa akin ng aking seller. And at the same time, eh, mag-test mic tayo. So ayun na, test mic tayo, test mic. So nakasara ang aking visor at uh, tumatakbo ako ng forty kilometers per hour, uh, about forty kilometers per hour. Ayan, sixty. So titingnan natin kung marami ba siyang wind noise. Naka nakababa yung aking single visor, so double visor yung motor natin. So try natin na dalawang visor. Ayan, dalawang visor. Ayan, nakababa na yung dalawang visor ko. <clears throat> And I'm running sixty kilometers per hour. Ayan, uh, sixty hanggang sixty lang tayo mag uh, wind, wind noise test mic. Nauuhaw na ako ah. Tuyo agad yung laway ko. Woo, init. So yun na, dun pala, linawin ko lang, dun pala sa previous vlog ko na naghanap ako ng clutch lever. So yung hindi ako nakakuha. Doon is naka dead cut nga ako, di ba sinabi ko naka dead cut yung mic ko. So kaya naka dead cut pa rin, pero ginawa ko kasi is nilagyan ko ng masking tape yung dead cut. Binalutan ko siya ng masking tape. So ayan, ito yung picture yan. Nilagyan ko ng ganyan para i-try kung alin yung mas okay, ano, para, kung ano ba yung mas pulido, mas malinis na audio. So maya maya mag-open tayo ng visor. So ayan, na try na natin na naka-open visor. Ayan, naka-open visor na ako nito. So sixty kilometers per hour tinatakbo ko. So ayun, tingnan natin kung may windows pa talagang malakas.
Oh, yan, yan, yan. Lakas talaga ng hangin. Oh, oh, oh. Oh. So, ayan. So, ayun, naka-close visor na ako ulit. So, sa tingin ko yung wind noise is hindi naman maiiwasan, ano. So, sa tingin ko is lagi naman yan may wind noise. Pero, ngayon, ginawa natin itong video na to para matest kung gaano ba talaga ah, kalakas yung wind noise, kung masasapawan ba yung boses mo ng hangin or hindi. Ah, yan. So, kaya ginawa natin itong video na to para makatulong din sa inyo mga motovlogger, ano. So, ayun, nadagdag ko lang, ano, um, ang gamit ko pala ditong mic is a modified by memory dot p h. So, shoutout sa memory dot p h. Hindi ito sponsored, ano. So, meron silang ginawang mic setup na pinangtapat nila kay uh, Purple Panda. So, si Purple Panda is worth two thousand five hundred siguro. Pero itong ginawa ni memory dot p h is worth one five. So, meron siyang dead cat, then yung mic, hindi ko alam kung anong brand ng mic na ginamit. And may isang, may isang wire na hindi ko alam kung anong tawag doon. Parang adapter din para yung, alam mo kasi yung tawag doon sa T R S, ay, no? T R S ba yan? T T R S. Basta yung dalawang gulit, guhit ng ano, jack, saka tatlo. So dito sa three point five millimeter mic adapter ko, uh, GoPro, is nakasaksak yung, uh, tatlong guhit. Kasi pag three point five millimeter direkta yung mic mo is hindi siya gagana. So meron siyang, uh, adapter wire para sa jack. The brand name is Vention. So alam ko gawang China din yon. So yun, yun yung gamit ko ngayon, ano, para malaman nyo rin kung anong gamit kong mic. Ayan, ah, malapit na tayo dito sa shop nila Sir Marco Polo, ano. At dito natin iiwan itong ating jackets. At siya rin ang bahala niyan mag-imprenta. So, si Sir Marco kasi is nasa trabaho pa. So dito niya lagi pinapaiwan sa akin. Dito sa shop na to, Kapitan Motor Shop.
Kuya? Kaya dyan si Ray. Eh, uli, iwan ko ulit to. Kay Sir Marco. Saan ko pwede ilagay? Dito na lang. Yup. Salamat kuya. So yun, ganun lang kadali. Eh, <laughs> iniwan lang natin dun yung jacket. So ayun, magaan na pagmumotor at wala nang sagabal dito sa unahan ko.
Boom! So ayun, nakararating ko lang nga dito sa Iriga City, ano, dito sa aking tinitirhan. So ayan, hanggang dito na lang muna yung video na yun at hindi na ako nakapag-record pa uwi. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood and ayun, papaulit-ulitin ko na please do like, share, comment, and subscribe. So this is Golden Boy Motovlog. See you on my next vlog. Bye-bye.